Ipunin daw ang tubig, ma'am. Sabi ni B B M, magamit sa tagtuyo.
Dahil
Sinabi niya yan, ma'am, magagamit ang tubig sa tagtuyo.
Ipunin daw ang tubig. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ipunin daw ang ulan, ipunin. Ipunin ang ulan. Ilagay sa balde, ma'am.
<laughs>
Ilagay sa balde.
Idea ng bangag talaga.
Correct.
Gamitin daw yung tubig sa ulan, ma'am.
No?
Ilagay sa balde.
Grabe gid ate.
Hmm, di ba?
Tinuod yun.
Grabe ka bugo.
Gamitin sa tagtuyo.
Asa ng five thousand five hundred control projects?
Meron po tayong magagawa.
Flashback.
Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot.
Correct.
Hindi ko alam, ma'am, paano naging presidente yan ng Pilipinas. Hindi ko talaga alam.
Paano ba gagawin natin, Ma'am Inday?
Sorry.
Dahil in-endorse mo, Vivi.
Video.
<laughs>
Ma'am Inday, Bodol is real, ma'am. Bodol is real.